Limang uh, combatants naman ng B I F F, boluntaryong nagsuko ng armas sa pamunuan ng forty-eight uh, Infantry Battalion sa Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Detalye ng balita mula kay June Di Makuta, Caris nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Limang kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F ang boluntaryong nagsalong ng armas sa pamunuan ng forty-eight Infantry Guardians Battalion sa bayan ng Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Sa pahayag mula kay forty-eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Kenny Ray Tizon, ang lima ay kinilalang sina Mohamedin Panegas alias Dindin, Abdullah Muhammad alias Parkat, Dato Manot Abubakat uh, Panegas alias Joy, Abdullah Yusuf alias Boro at Dato Ali Panegas alias Kanutan. Ang lima ay formal na ipresenta kay six oh first Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu. Sa nagpapatuloy na mas pinaigting na kampanya ng militar laban sa terorismo sa pamamagitan ng whole nation approach at sa collaboration ng mga L G Us, nakapag-establish sa umano ito ng tiwala sa mga natitirang B I F F na karamihan ay pagod na rin umano sa dekada-dekada ng pakikibaka gamit ang armas laban sa pamahalaan. Labis namang nagpapasalamat si Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu sa walang humpay na suporta ng mamamayan sa kampanya kontra loose firearms sa militar, habang voluntaryo ding may mga isinalong na armas ang mayor ng Datu Salibo na si Dato Jong Ampatuan. Isinuko nito ang isang unit ng eighty-one millimeter mortar tube at isang unit ng M sixteen rifle bilang pagpapakita umano ng halimbawa sa mga nagmamasid na rebelde. Patuloy naman ang panawagan ng pamunuan ng six I B and J T F Central led by Major General Donald Gumiran sa mga nalalabing B I F F na samantalahin ang programa ng gobyerno para sa mga hangad ay magbalik loob na sa pamahalaan. At sa pamamagitan nito'y dahan-dahan umanong makamit o nakakamit ang pangarap na kapayapaan sa Bangsamoro Region. Binigyan naman ng paunang tulong ng L G U ang limang former B I F F. Mula sa Cotabato City, R H nineteen, June Di Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, John.